In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, "Tandaan ninyo, ang namumuhay ayon sa aking aral, kailanmay di makararanas ng kamatayan." Sinabi ng mga Hudyo, "Ngayo'y natitiyak naming inaalihan ka nga ng demonyo. Namatay si Abraham at ang mga propeta, pero sinabi mong hindi mamamatay kahit kailan ang sino mang namumuhay ayon sa iyong aral. Dakila ka pa ba kaysa aming amang si Abraham? Siya'y namatay, gayon din ang mga propeta. Ano ba ang akala mo sa sarili mo?" Sumagot si Hesus, "Kung ako ang nagpaparangal sa aking sarili, iya'y walang kabuluhan. Ang aking Ama ang nagpaparangal sa akin at sinasabi ninyong siya ang iyong Diyos. Hindi ninyo siya nakikilala, ngunit siya'y nakikilala ko. Kung sabihin kong hindi ko siya nakikilala, ako'y magiging sinungaling na tulad ninyo. Subalit nakikilala ko siya at ginagawa ko ang kanyang sinasabi. Natuwa ang inyong amang si Abraham nang mabatid na makikita niya ang araw ng pagpaparito ko. Nakita nga niya ito at siya'y nagalak." Dahil dito'y sinabi sa kanya ng mga Hudiyo, "Wala ka pang 50 taon at nakita mo na si Abraham?" Sumagot si Hesus, "Sinabi ko sa inyo, bago pinanganak si Abraham, ako'y ako na." Dumampot sila ng bato upang siya'y batuhin, ngunit nagtago si Hesus at lumabas ng templo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Genesis, Sa mabuting balita ngayon, muling inihayag ni Hesus <clears throat> ang kanyang pagkadiyos bago ipinanganak si Abraham. Ako'y ako na. Isa itong malalim na deklarasyon ng kanyang pagkaisa sa Diyos Ama. <clears throat> Ang Diyos na walang hanggan. Ang ako'y ako na. Exodo chapter 3 verse 14. Sa harap ng pagdududa at galit ng mga Hudyo, nanatili si Hesus sa katotohanan. Sa unang pagbasa, makikita natin ang tipan ng Diyos kay Abraham. Nangako ang Diyos na magiging ama siya ng maraming bansa, kapalit ng kanyang katapatan. Tulad ni Abraham, tinatawag tayo sa panahon ng Kwaresma na maging tapat sa Diyos, na may buong pananampalataya sa kanyang mga pangako. Kahit hindi pa natin ito lubos na nauunawaan. Ang mga halimbawa ng pagbabago sa panahon ng Kwaresma. Una, ang pagbabalik loob sa sakramento ng kumpisal. Maraming parokya ang nagtatakda ng Lenten Reconciliation schedule at mas dumarami ang lumalapit upang aminin ang pagkakasala. Pagtitipid at pag-aayuno. Mas maraming Katoliko ang pumipili ng simpleng pagkain, hindi lang tuwing Biyernes, kundi buong Kwaresma bilang anyo ng sakripisyo. Pangatlo, pagsasagawa ng kawanggawa. Pagtulong sa mga nasalanta ng kalamidad, pagbibigay sa mga mahihirap, o simpleng pagbisita sa mga may sakit. Pang-apat, pagsunod sa mga banal na gawain ng simbahan, gaya ng Via Crucis, Daan ng Krus, pagdalaw sa Santisimo Sacramento, at aktibong pagsali sa mga rekoleksyon o retreat.
Manalangin tayo para sa kagalingan at kalinga. Aming mapagmahal na Ama, sa gitna ng panahon ng Kwaresma, lumalapit kami sa iyo na may pusong mapagpakumbaba. Ipinagdarasal namin ang aming mahal na Santo Papa Francisco, ang aming Obispo Jose Bantolo, si Padre Vicente Gomez, at si Padre Boy Bautista. Hipuin mo po sila ng iyong mapagpagaling na kamay. Ipagkaloob mo rin ang kagalingan sa lahat ng may sakit, sa mga nanonood at nakikinig ngayon, na nagdadala ng kanilang krus ng karamdaman at kalungkutan. Bigyan mo po kami ng biyaya ng tunay na pagbabalik loob. Tulungan mo kaming kilalanin ang aming mga mapagkukulang sa iyo at sa aming kapwa. Linisin mo ang aming puso upang kami maging tapat sa iyong tipan, tulad ni Abraham at sumunod sa iyong anak na si Jesus na siyang ako'y ako na. Turuan mo kaming maging mapagkumbaba, matatag sa pananampalataya at bukas sa pagbabago. Ipadama mo po ang iyong habag sa buong sangkatauhan. Sa ngalan ni Jesus, kasama ng mahal na ina, ito po ang aming panalangin. Amen. Paano natin itinutuwid ang ating pagkakamali bilang simbahan? Ang pagsisisi at paghingi ng tawad sa Diyos sa pamamagitan ng liturhiya ng pagpatawad. Pagtuturo ng pananampalataya sa mga kabataan sa pamamagitan ng katekesis at aktibong formation programs. Pagkilala sa mga pagkukulang ng pamamayanang Kristiyano sa pamamagitan ng mga sinod at konsultasyon.
Pagiging saksi ng habag at awa sa kapwa, gaya ng pangangalaga sa mga mahihirap, may kapansanan at mga inaapi. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia ng Sambayanang Pilipino, Juan chapter 8 at Genesis chapter 17, Catechism of the Catholic Church 577 to 582 and 1440 to 1449. Gaudium et Spes, Vatican II, Misericordiae Vultus, Papa Francisco, YOUCAT, Youth Catechism of the Catholic Church. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!